Hello! Magandang gabi! Gabi na po dito sa Philippines. Kaya magandang gabi po sa ating lahat. Diyan sa ibang bansa, hindi ko alam kung anong oras dyan. Shout out sa mga OFW dyan na nagsisikap para sa kanya-kanyang pamilya. Kaya mabuhay kayong lahat. Ingat-ingat tayo dahil ngayon sa maraming nangyayari sa ating buhay. Kaya mag-iingat tayo mga kamis dyan. Ito ang inyong bagong vlogger na si Miss Juliet. Ayan, vlog. Ayan. Kaya ngayong gabi na to, ang ating hapunan ay magluluto tayo ng adobong sitaw. Ayan, paborito ng mga Pilipino. Ayan, namimiss ko yung sitaw kaya magluluto tayo ngayon ng sitaw, adobong sitaw. Mga kamis, ayan yung mga sangkap ng aking adobong sitaw. Ayan, gayat-gayatin na natin ito. Ayan, ihalo natin yung chicken. Tapos lagyan ko siya ng kamatis, tsaka bawang, sibuyas. Ayan, kunti lang yung sibuyas natin. Ito lang natitira. Kaya pagtsatsagaan natin yan mga kamis. Ayan, kaya tara, magluluto na tayo. Ayan, ito na mga kamis. Maghihiwa na tayo ng ating mga rekado. Ayan, yung sitaw ko mga kamis, nilalagyan ko ng kamatis. Kasi mas masarap siya. Para kunti na lang ang ilalagay natin na suka sa ating gulay. Ayan, maghihiwa tayo ngayon ng kamatis. Dalawang kamatis ang ilalagay natin para mas lalong masarap. Ayan. Hiwa-hiwa lang. Ayan, ito mga kamis, oh, ito lang ang sibuyas ang natitira sa ating lagayan. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Diba? Tapos ito yung bawang. Ayan, tipid-tipid lang tayo mga kamis. Kasi alam mo naman ang hirap ng buhay ngayon. Ang mamahal ng mga bilihin. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang kadali pagpitpit ng ating bawang. Garlic. Basta para-paraan lang sa pagluluto. Lutong ano lang to, lutong bahay lang to. Kaya ayan. Balatan natin, tanggalin natin yung kanyang balat. Lalagay natin dito. Tapos hiwa-hiwain natin siya. Tanggalin natin yung dulo. Ayan lang. Itong ating dalawang karne ang ihalo natin ngayon. Ito yung chicken, ito yung pork. Tabi natin yan. Chicken at saka pork. Ito ang ihalo natin ngayon sa adobong sitaw. Ayan, ibubukod natin yung rekado natin dito. Lagay natin dyan. Tapos, Ayan. Lagay natin, tabi natin muna. Tapos, hugasan muna natin ito kasi itong sitaw natin, ayan oh, fresh yan from bundok. Galing kasi kami kanina sa bundok, kaya nanguha kami ng sitaw. Ayan, hugasan muna natin. Nahugasan na natin ang ating sitaw. Ngayon, gayat-gayatin na natin mga kamis. Ayan, bilis-bilisan natin yung kilos natin. Ayan. Kasi may bulok siya. Kaya, ayan. Tingnan lang natin ng mabuti yung ating sitaw. Baka mamaya may uod. Ayan mga kamis, ayan. Diyan natin nilalagay yung hiniwa natin. After nito mga kami, ayan, ayan mga kamis, magluluto na tayo ngayon ng adobong sitaw.
Buksan na natin, mga kamis, ang ating niluluto. Bango. Ayan. Sarap. Lagyan natin siya konti nito, mga kamis. Ayan. Pangpalasa lang, pangpabango. Ayan, ito. Knorr seasoning. Pangpalasa ng ating niluluto. And then, lalagyan natin siya ng kunting suka. Kunti lang para hindi rin mapanis ang ating niluluto. Ayan. Kasi medyo maasim na siya kasi may kamatis. Yun yung nagpapaasim sa ating niluluto, mga kamis. Ayan. Mamaya-maya natin haluin kasi nilagyan natin siya ng suka. Ayan. Luto na ang ating sitaw at karne. Ayan. Pwede na natin siyang haluin. Ayan. Ang sarap naman ito. Taob na naman ang ating kanin. Ubos na naman ang ating kanin. Baliktad pala. Ubos na naman ating kanin ito. Ayan. Kahit ito lang ulam na. Kasi may baboy at manok ang halo natin ito. Ayan o. Ayan, sarap-sarap. Sariwa kasi yung sitaw na ginagamit ko eh. Kaya masarap talaga siya. Ayan. Titikman natin siya uli kung tama na ang lasa. <clears throat> Sarap. Nag-aagaw yung medyo maasim niya. Tsaka ano. Ayan. Sarap niya. Sarap. Kaya, ayan. Mga kamis, mamimiss niyo ang aking niluluto for today's video. Ayan, ito ang aking hapunan ngayon, ang aming hapunan ngayon kasama ang aking family. Ayan, tiyak na magugustuhan nila ang aking niluluto. Ayan, paborito kasi nila to. Ayan, adobong sitaw. Ayan. Salamat sa mga viewers, sa mga followers, sa mga nanonood ngayon. Thank you, thank you very much. Ayan, bye-bye!